All trial court knows that this song is very real talk. Huh? Huh? Huh?
Answer on the beat.
Pag nawawala babae mo, ako lang naman kasama niya. Di kasi ako katulad mo. Ha? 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 Pag nawawala babae mo, ako lang naman kasama niya. Di kasi ako katulad mo. Ha? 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 Nasa trap house nagtatarya ng paninda ko na illegal na droga. Kasama babae mo habang siya ay nakahubad. Ha? Dinig mo pangalan ko sa labas ng bahay ninyo kasi ako tulak ng pinagbabawal na gamot sa kalsada. Ha? Pag nawawala babae mo, ako lang naman kasama niya. Tamang gala sa mga mall na may mamahalin na binibenta habang nakagamit ng bawal na gamot. Kain lang sa mamahalin na kainan, tapos noon kinantot ko na naman babae mo. Ha? Pag nawawala babae mo, ako lang naman kasama niya. Di kasi ako katulad mo. Ha? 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 Pag nawawala babae mo, ako lang naman kasama niya. Di kasi ako katulad mo. Ha? Ha? Pag nawawala babae mo, ako lang naman kasama niya. Di kasi ako katulad mo. Pagkatapos ko magtarya ng paninda ko na droga sa trap house ko na nakahubad babae mo, habang kasama ko siya, sigaw niya fuck me habang di mo siya kasama. Pagkatapos ko kantutin babae mo, binabalik ko siya sa'yo na may pera. Ha? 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 Pag nawawala babae mo, ako lang naman kasama niya. Di kasi ako katulad mo. Ha? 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 Pag nawawala babae mo, ako lang naman kasama niya. Di kasi ako katulad mo. Ha? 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 Pagkasama mo babae mo, walang bukang bibig sa'yo kundi aking kwento. Wala ka kasing kwentang lalaki sa mga laro, sa mga street. Sabi ng babae mo sa akin, pag gusto ko siyang kantutin, sabihin ko lang sa kanya, tapos magpapakantot agad siya sa akin. Kahit walang bayad kasi wala kang kwentang lalaki. Kasi wala kang kwentang lalaki. Ha? Pag nawawala babae mo, ako lang naman kasama niya. Di kasi ako katulad mo. Ha?
Ha? Ha? Pag nawawala babae mo, ako lang naman kasama niya. Di kasi ako katulad mo. Ha?